Hindi ito ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas, ngunit dito mo lang makikita ang kumukulong bulkan ng malapitan. Ito ang Mount Cagua ng Gonzaga sa probinsya ng Cagayan. Ang Mount Cagua ay isang active stratovolcano at madalas itong tawaging Mountain of Fire dahil araw-araw itong umuusok sa kalagitnaan ng Sierra Madre. May dalawa itong kumukulong kaldera na maaari mong lapitan at pagmasdan, ngunit kailangan ng dobleng pag-iingat dahil baka sa isang pagkakamali, buhay ay maaaring mabawi. Ang nakakamangha nito, sa baba ng crater ay may nakatagong talon na maaari mong pagliguan. Ang bulkang ito ay nakapagtala na ng dalawang pagsabog taong eighteen sixty at nineteen oh seven. At sa kasalukuyan, wala pa itong senyales ng pagputok kagaya ng mga ibang bulkan sa Pilipinas, kaya naman hotspot sa mga mahilig umakyat at pinapayagan lamang ang pagbisita dito kasama ang mga certified eco guides ng Gonzaga. At sa pangalawang pagkakataon, samahan niyo akong bisitahin ulit ang natatanging bulkan na ito. Mula sa siyudad ng Tuguegarao sa Cagayan, mararating mo ang bayan ng Gonzaga ng dalawa hanggang tatlong oras na biyahe. Para makaakyat, kailangan may pre-booking mula sa tourism office dahil hindi pinapayagan ang mga walk-in hikers para sa kaligtasan at kasiguraduhan ng inyong paglalakbay. Ang orientation ay sa mismong tourism office ng Gonzaga at doon na nakastasyon ang mga eco-guides na sasama sa inyo sa pag-akyat. At para sa mga fees, nakalagay na ito sa caption ng aking video. Pagkatapos ng orientation, kailangang sumakay ng tricycle papunta sa jump-off point.
At nandito tayo ngayon sa ating jump off papuntang Mount Cagua. At <laughs> hiningal na agad. Uh, pupuntahan natin ito for the second time and it was twenty nineteen nung uh, unang punta natin dito. At uh, syempre kasama natin ang isa ating bisita mula sa Manila. Say hi!
Hi!
<laughs> Ayan si Kuya Jerome at uh, samahan niyo ako libutin at pasyalan natin ulit ang nag-iisang bulkan na binibisita dito sa Region two, ang Mount Cagua. Tara! So aabot tayo sa summit ng uh, siguro depende sa lakad yan. Pero sabi ni Kuya, since medyo mabilis tayo maglakad, aabutin na tayo lang ng isang oras.
Well, sige. Kayanin natin. Ang aming tour guide ay si Kuya Chris. Good morning, Kuya Chris. Good morning! <laughs>
Good morning, Kalabaw. <laughs>
Ang bundok na ito ay minor hike ngunit kailangan pa rin paghandaan para nakakondisyon ng inyong katawan. Para sa mga beginners, aabot ang akyatan ng tatlo hanggang apat na oras bago marating ang unang crater nito. Sa pagkakataong ito, pinili namin ni Kuya Jerome ang daan papunta sa summit. Ngunit kailangan ng doble ingat dahil sa mga lintang nag-aabang.
Look at that!
Lumalabas ang mga ito lalo na pag tag-ulan.
Ow! So itong trail pala na dinaanan natin ay uh, less traveled by. So it's the Linta Trail. Linta Trail. Dahil nga, ah, aside from very stiff siya, tapos sobrang masukal, ay makikipagsabayan sa'yo ang mga linta. Alright.
Because of the weather.
<laughs> Yes. Pero pag ano, dry season, wala sila. Siyempre, hindi malamig. Okay.
Pagkarating mo sa summit, bubungad sa'yo ang unang crater ng Mount Cagua.
So there you go. That's the crater again. So good to see you again. Woo! Pupuntahan natin yung uh, pangalawang crater sa kabilang part ng bundok. So that's a few meters away. And uh, let's go!
At pagkatapos ng tatlumpung minuto mula sa unang crater, mararating mo naman ang pangalawang kaldera nito.
Okay, that's the second crater. Just a few hundred kilometers from the first one. So this is the second crater of the Mount Cagua. So the first one is over there. Galing tayo doon kanina. Pakipa naman doon. Yo! Over there. Then naglakad tayo papun Uh, here. So, mas smoky ito compared dun sa kabila. But, um, mas konti lang yung uh, source ng mga sulfur at uh, comparing dun sa kabila. <laughs>
At ang pinaka-highlight pagkatapos ng ilang oras na akyatan ay naghihintay na lamig ng tubig ng talon ng Kawa.
Ito yung way papunta sa falls. Pero stiff siya, kaya tara. <laughs>
Ngunit bago mo ito marating, kailangan mo munang mag-alatarzan sa pagbaba. Nako, hindi mo na maisip na bangin ang iyong binababaan lalo na kapag uhaw ka ng maligo dahil sa pagod.
Totally na cliff talaga siya. Ano na?
Ang talon ang pinakahuling destinasyon ng paglalakbay na ito kaya marapat lang na sulitin ang inyong pagligo bago tuluyang bumaba sa kapatagan. Ang Bulkan ng Kawa ay isang destinasyon na kailangan mong masaksihan sa Pilipinas. Isang paglalakbay na magbibigay sa iyo ng pagpapahalaga sa likas na yaman ng ating kabundukan. At kung magawi ka sa Cagayan, matik, dapat nasa bucket list mo na yan.
And a lomi from Goryeo.
Pagkatapos ng mahaba-habang akyatan, abay, deserve natin matulog kaya good night muna kakabsat.